Hello everyone, hanap kami ng honey. Ito nakagarapon, mukhang masarap, imported. Tapos yung regular namin binibili, Subi. May maliit na bote, squeeze bottle na, merong malaki, mas mahal. Tapos merong Italian made. Sarap din to, natikman ko na to. Tapos merong may royal jelly, pero hindi ko pa ta-, hindi ko pa to na-try. May lasa nito. Subi din, meron din parang ano, parang upside down. Tapos merong long neck, locally made. Hindi ko alam kung ito'y pure or may additives to. Hello ladies and gentlemen. Nandito ako sa likod ng aming bahay.
Kasama ko si Jen.
Likod ng aming kubo. Ngayon, nagtatanong si Aling Mimay, ano daw ba ang pwede pa niyang ipainom sa mga alaga niya? Ano daw yung pwedeng ilagay sa inumin ng mga alaga niyang sisiw? Marami siyang sisiw ngayon. Tsaka para sa mga nangingitlog niyang mga binibreed. Dahil, no, meron siyang meron siyang uh, endeavor ngayong breeding season. Magpaparami daw siya ng sisiw. So, ang honey, ang naisip kong sabihin sa kanyang ibigay sa mga alaga niya. Dahil, ang honey, ang honey, honey, oh, ay magbibigay ng antibacterial properties. <laughs> Kung meron silang mga bacterial infection, yung mga alaga niya. Or for prevention na rin. At ito'y napakainam para magbigay sa mga alaga niya ng high energy. Diba? Kasi ang honey ay isang pagkain na natural na magbibigay ng energy sa mga kung sino man ang kakain nito. So yun, magbibigay ito ng energy sa kanyang mga binibreed, pati mga sisiw, para maging malusog at masigla ang mga sisiw niya at para maging malusog at masigla ang kanyang mga breeders. So, Aling Mimay, let's get it on. So, ang mga kailangan ni Aling Mimay ay malilinis na inuman. Ayan, naka, na, naugasan na, nataob na. Nasabunan na yan, nas, na-brush na yan. Tapos, siyempre, paghahalo ang pitchel, hot water. Sapagkat ang honey, no? Ang honey, ang totoong honey, katulad nito, ay medyo mahal. four hundred plus to eh. four hundred twenty-five pesos. So, yan ang totoong honey, medyo mahal.
Huwag yung nabibili na nilalako. Ano yun, may halong sugar syrup yun. Alam na alam mo yun, kapag binuksan mo, amoy kalamansi or amoy lemon yun eh. Ito, pag binuksan mo, wala siyang halos amoy. Parang damo nga yung amoy niya, damo. Hindi siya amoy matamis. Yan ang totoong honey. Tapos katamtaman lang yung lapot. Yan. Yan na. Okay? Yung mga nabibili na nakabote, yung nilalako, or yung meron din sa grocery nun eh. Hindi yun purong honey. Meron yung part na honey, meron din yung part na sugar syrup or siguro glucose ang nilalagay dun. Tapos amoy na amoy mo yung parang kalamansi or strawberry. <laughs> Ayun o, lemon. Yun ang amoy nun. Tapos siyempre kailangan natin ng tubig. So hindi mo basta-basta ito maihahalo sa tubig kung hindi ka gagamit ng mainit na tubig. Yan ang mainit na tubig. Dahil mahirap tunawin sa ordinary tubig ang honey. Yan. Yan ang napili namin kasi ito yung sanay namin na brand.
Ngayon ang gagawin ko, maglalagay lang ako muna ng tubig na mainit dito sa aking kitchen. Yung sapat lang na makakatunaw ng honey.
Uy, init na.
So, ganun. Siguro mga one fourth cup, ganun. Para sa isang sandok na honey.
Sige.
Pag may ubo ka.
O yan, maganda yan pag may ubo ka.
So, yun.
Sige. Yun. Sa lese na yan. Mm.
Diyan ka dyan mainit, bebe.
Mm. Tunawin. Ay, hindi ma napakita natin dito sa maliwaliwanag na konti. Mahirap yung tunawin. No? <laughs> O yan, madali yung tunawin.
Ayun, pag mainit na yung tubig, nakaka...
Pero pag ordinary tubig, matagal bago tuna- tunawin. Di katulad nung ano, yung nabibili na nakabote. So, kaagad incorporate sa tubig kahit malamig pa yung tubig.
Itong honey na to, hindi naman namin binili para lang sa mga manok. Ginagamit din namin to sa mga ubo-ubo.
Mm.
Nilalagyan ng dalandan at saka yung dinikdik na bawang. Pero ibang topic na yun.
<laughs> Oh, totoo yan, totoo, totoo.
So, ito is para sa mga manok or mga sisiw.
Mm. Sa ubo nga yan, bawang, bawang, tsaka minsan lemon pwede. Pero dalandan naman, pero hindi maasim, no?
So, ngayong okay na siya, lalagyan ko na ng tubig para maging isang buong isang pitchel na yung aking painom.
Yeah. Dagdagan ng tubig.
Lagyan ng tubig parang pangkape.
Yun.
Okay.
Tanggal ang init niyan.
Yeah.
Wala na, hindi na mainit. Walang kainit-init kahit konti.
Titikman ko nga kung anong lasa.
Sige.
Hinipan ko talaga.
Wala namang init. <laughs>
May tamis pa siyang konti. As in, pinaka, pinaka-hint ng ano.
Pero ang hinahabol dyan, yung antibacterial properties. Para maiwasan ng mga infection nila sa kanilang digestive. Oh, so, unahin yung mga kiti.
So, ngayon, unahin yung mga kiti, lalagyan ko sila siguro mga two cups or hanggang mga dito lang. Pag ganyan, no, hanggang dito, hindi yung pag ganyan.
Oo. Oh, sige.
<laughs> Pag ganito siya.
Tira.
Tira, tira.
Wala man halos kulay, ano.
Mm-mm. Meron lang siyang hint.
Op, pwede na yan.
Hint lang siya ng ano.
Kasi bukas papalitan mo na yun ng tubig eh.
Mm-mm.
Uh, unahin yung mga cute.
Hint. Unahin. Ay! Baliktad. Ayun.
Oh, i-ganon mo na kagad.
Pak. Ay, yan know.
Yung.
Unahin yung mga bebe.
Mga baby pa.
Hello! Chick, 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 chick.
Ano na, ma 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 malilikot na.
Chick, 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 chick. Here's your water with honey. Drink na. Chick, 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 chick.
Yun na, oh.
Chick, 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 chick.
<laughs> Sige.
Ah, very good din eh. Chick, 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 chick.
Oh, sige, mag-honey kayo.
Chick, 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 chick.
Oh, sige. Hmm.
Chick, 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 chick.
Tabi mo yung kainan sa, sa ano.
Malalaglag ko, bebe.
Para nakakadaan sila mabuti.
Mm.
Hindi pa ganun, pahalang. Yan.
Mm. Kain na kayo, kain na kayo. Takip na. Uy, baka malaglag ka. Grabe naman, napaka-friendly nyo. Huwag kayong lalapit sa hindi nyo kilala, ha?
<laughs>
Judge, excuse judge. Baka painumin kita ng isang pitchel.
Baka maligo ka ng honey. <laughs>
Yung mainit na tubig kamo.
Yan, mahilig yan sa ganyan. I-istorbo sa, sa kung saan ka naggagagawa.
Eto, medyo marami-rami kasi malalaki na yung aking cobra chicks. Kaya nilagyan kong marami-rami. Malakas na silang uminom. Hindi na sila cutie. Pag umiinom.
Hindi na. Yan, ay. Siguradong gusto nila yan.
Paditak na pala.
Ayan na.
Chick, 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 chick. Huwag kayong tatalon, ha.
Ayan na.
Chick, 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 chick.
Ayan na.
Mm-hmm.
Oh, ayan na. Ano yan? Mga notorious yan.
Masaya naman.
Wala silang wala silang inaano, sinasantong pagkain at inumin. Sige. Inom lang ng inom.
Inom lang ng inom kayo.
Ano, masarap? Masarap ba? Sarap yan. Sige lang. Ano, interview. Interview with the chicks. Ano lasa? Totoong honey, ano? <laughs> Hindi yan basta-basta asukal. Kasi yung asukal, alam, magkaka-diabetes lang kayo ron sa nakabote. Yung naka-refill sa mga bote ng ano, yung kwatro kantos. Minsan yung bote ginagamit dun eh. Tapos amoy na amoy yung kalamansi nun or lemon, parang ganun.
Para pang preservative.
Hmm.
Siyempre, sinong makakalimutan? Siyempre, hindi makakalimutan si Crocodile.
Hmm, crocodile, ayun na.
Kasi, kailangan niya rin to para sa kanyang, para sa kanyang tiyan.
Yeah, buhos. Sige pa, sige pa. Damihan mo.
Punuin ko na.
Hmm. Hop.
Okay.
Mita, crocodile. Inom na.
Drink.
Huwag ka nang maano, mapili.
Dali.
<laughs> Sarap yan, oy. Wala ka. Okay, basta inom ka na lang dyan, ha.
Next si Hawk. Ito kay Bradley. Kay Bradley naman.
Sige, punuin mo. Malakas uminom yan.
Drink. Malaki na to pero baby pa rin. Aron, bebe. Oh. Wow. Oh. Drink. Oh, agad-agad. Siyempre, yung mga breeders. Para meron silang lakas, energy, mag-produce ng malulusog na itlog. No favorite? Okay. Ito na, ito na, ito na. Oh.
Sige, punuin mo na.
Oops. Honey, honey.
O, ayan, ha. So, ang pagbibigay ng honey sa mga alagang sisiw, uh, magbibigay ng energy sa kanilang malusog na paglaki. At yun namang mga breeders ay magbibigay sa kanila ng energy para mag-produce ng mga healthy eggs.
Yes.
So, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode.
Paalam!
Oh, tingnan mo. Subi.